Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Kita naman natin sa ibayong dagat, Iran binatikos ang Estados Unidos sa magulong pahayag hinggil sa usapang nuklear. Apo naman sa Radyo Pilipinas World Service, balitang hatid si Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Nagpahayag ang Iran na naguguluhan ito sa umano'y magkakasalungat na mensaheng ipinapadala ng Estados Unidos kaugnay ng nagpapatuloy na negosasyon hinggil sa programang nuklear ng Tehran. Ayon kay Deputy Foreign Minister Said Khatibzadeh, ang mga mensahe mula sa Washington ay ipinapadaan umano sa ilang bansang tagapamagitan, ngunit hindi malinaw kung ano talaga ang intensyon ng Amerika. Giit ng opisyal na nananatiling bukas ang Iran sa mapayapang kasunduan upang maibalik ang tiwala sa pagitan ng dalawang bansa. Gayunman, tiniyak niya na hindi kailanman isusuko ng Tehran ang mga pambansang interes at karapatang magpaunlad ng teknolohiyang nuklear para sa enerhiya. Idinagdag din ni Khatibzadeh na hindi kailanman layunin ng Iran ang pagbuo ng armas nuklear taliwas sa mga alegasyon ng ilang kanluraning bansa. Samantala, nananatiling matumal ang progreso sa usapan dahil sa kakulangan ng tiwala at malinaw na direksyon mula sa magkabilang panig. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.